Ayan, kay Rosmar. Ayan na guys. Ayan ba kami? Magre-retouch muna kami. Retouch muna kami. Ay, sino na
Ano ba vlog natin?
Ano pa tayo ng ano?
Pwede naman. Ubus kasi ang aming bag. Kasi
Ayan guys, nandito.
Jen!
Hello guys, nandito kami kay ano? Kay Rosmar. Dito sa Tagaytay guys. Ayan, nandyan yung mga kablageran ko guys. Kaway, kaway! Kaway, kaway.
Ang premiere ni Mama Lea.
Hi. Puro mga vlogger yan guys. Ayan. Ayan guys, ang mga kablagera namin guys. Ayan si Boss Aro. Mag-hi po kayo ngayon. Hi! Hello guys! Ayan si Boss Aro, busy. Ayan. Ayan si Boss Mike. Boss Aro, saan ka ba talaga uupo? <laughs> Akala ko dito ka. <laughs> Si Boss Aro talaga, oh. Mag-video muna tayo. Ayan guys, ang aking mga kablageran. Ayan, hi. Shout out, shout out. Ayan si Inday Lakbay, oh. Inday Lakbay, busy.
May pares tong kasama dapat.
Ah. Busy si Inday Lakbay, guys. Ano nangyari? <laughs>
Nalito ako sa ano. Sabi ko, unli rice. Sabi, hindi daw unli rice. Inagada ko dalawa. Eh, nagdoble na. Baka gusto niyo nung ano.
Kain na kayo.
Ayan na yung ano pa, yung pa.
Paris.
Ano yung order niyo?
Hi, Romel.
Isa na lang?
Shout out, Romel. <laughs> Si Joel.
Ah.
Ayan. Ayan guys, si Boss Aro tumayo na naman. Hindi malaman kung saan uupo si Boss Aro guys. Tumayo na naman. Saka si Inday Lakbay, busy busy guys. So. <laughs> Wow. Si Inday Lakbay, busy. Libre yung tubig na yon. Ayaw ko nang mag-soft drink.
Ano ba ang ano natin?
Ang gulo-gulo ng ano nila. Paris.
Tumunog na sa'yo?
Oh.
Live ka kaya?
Ikaw na lang wala pa.
Hindi pwede. Makikita ako.
Wala yun. Wala nila. Ang mo, hindi.
Sige ka.
Hello guys!
Apo.
<laughs> Kain po tayo ng pares.
Nice to meet you sa inyong dalawa, mama. Kasi first time ko kayo na-meet. Thank you, ano, na-meet tayo. Pwede, magkadala tayong magka-team Bornibol, mamaya na sana kumita.
Yeah.
Bornibol din kayo, di ba? Team Bornibol.
Hindi po. Ano kami, Team Melody.
Kay Agnes? Agnes, hindi, iba.
Hindi. Pero ano kami, napunta rin kami kay Team...
Bon.
Ako wala. <laughs> Siya, wala daw team. Puro lahat siya.
Ano lang.
Oo. Kahit ano ko sa inyo. Kasi pagkain na po kayo.
Pero di ba tumunog si mami eh?
Dito matawag po doon, pumipila.
Hindi, hindi. Ba't tumutunog daw yan?
Ah, ganon? Ay, hindi ko na napansin kung tumunog. Pero pwede niyo na ipila po doon. Pwede niyo na ipila. Sabi ko, hindi namin maririnig. Sasabihin ko pag nagalit pa. O alam lang namin, ganyan kayo dito, hindi kami kumain. <laughs> Ay, naka-video pala. <laughs> Naka-video yung aking sinasabi. Ayan guys, kain na tayo. Yan si Melanie.
Yan, video mo daw. Huwag kang pagtulo ako.
Ayan sila Smile. <laughs> Si Smile, magkamay ng order. May kamera si Smile. <laughs> Ano nito may order niya eh? Ha? Ano?
Ayaw kumain? Shanghai na ako. Tayo pa ako. Yung tayo kami Shanghai pala. Meron pa tayo doon sa ano? May Shanghai kami. May Shanghai. Kami na tayo.
Kumain ka na lang sa van. Hindi rin niya alam kung paano timpla eh.
Hindi sa akin, okay lang to. Eh, kasi na, kanya-kanya kasi tayo panlasa eh.
Guys, kumain kami ng pares, kaya lang hindi namin alam kung paano timplahin. <laughs> Hindi kami sanay kumain ng pares. Hmm?
Kaya mo nga.
Masarap pa naman yung Shanghai niya. Meron din akong daing na bangus.
Hindi
May daing din doon na bango.
Nakaliwa. Parang maamoy, may amoy. Baka madala ko sa na ako. Eh, pamilya sa sana sila na nag-order. Kuhanin mo yung kanin. Tapos may ulam naman sa ban. Hindi naman only rice.
Ha?
Hindi man only rice.
Hindi naman under rice.
Dito pa dun sa aming kinainan.
Mabuti sa kinainan namin doon. Kami, namit ko si, ano, si Bro Nilo. Yan.
Brunello.
Yan. Yan, Sir Lee. Yan, namit ko si Sir Lee, no, isang araw. Kasama kami. Mahina akong mata na.
Ang chicken ni Rosmar, oh.
Ayan. Anong masasabi mo sa kanyang pares?
Unang kagat.
Unang kagat?
May malutong. Malutong pa lang.
Malutong pa lang.
Pangalawang kagat. Malutong pa rin. <laughs>
Ayan guys, si Boss Aro.
Pares.
Hi, shout out! Hi, shout out! <laughs> Si Boss Aro, kumakain pa si Boss Aro. Yan si Girls Life. Hello guys! Sabi mo. Dali. Hello guys! Sila Boss Aro. Ano yan ang pampaganda? Ano gagawin na? Ha? Ah, sige. <laughs> Puro nakatutok ng mga ano, camera. <laughs>
Wala, nasaan ang wallet ko? Mama!
Hala, nawala na. <laughs> Sa Sir Bonibel. Shout out kay Sir Bonibel, guys. <laughs>
Ang gwapo. Tapos ang bango pa niya.
Oo nga. Ah. <laughs> Niyapos mo ba?
Aba, naka-live ka?
Grabe, ang bilis mo makayapos ah.
Tumbong ito eh, no?
Hindi yan naka-live.
Hindi, naka-video.
Hindi, naka-video.
Siyempre, yung makita ko si Sir Edith ah. Sige, go. Ano ba yun? 159.
Ano ba ang ano natin?